Inin si ka ng seaside?
Balo. <laughs> Wala ko kabalo mo eh.
Mahal ka sa agi oy. Asa ko sila padulong? Mga mga house balay naman na dira, dili naman na
Basta dito day silo.
Dili na ti oy.
Kato di ay.
Sa building na na.
Hala, asa day ta? Oh, naman daw dito.
Dito daw.
Ang ganda ng view.
Dito wala na din beauty.
Ang ganda ng view. Yan. Ang ganda ng mga building, uniform. Ano siya?
Oh, morning. Magdugay ta diha. Pahawa.
Ay, manglingkod daw ta diri. Asa mo kay. Ayan sila, nakaupo, napagod na daw sila. Ayan. Ha? Mao na siya park. Ha? Ay, oh, hindi, hindi naman kayo baby kasi. No, niloloko tayo niyan. Dali na, dali. Manay. Ano? Video yan.